Nakauwi na ang ikaapat na batch ng overseas Filipino workers mula Israel. Baon ng mga Pilipino o baon ng mga Pilipino ang karanasan nila na tila nakikipagpatintero kay kamatayan habang naiipit sa bakbakan. May detalye si Sujin Kim.
Dumating na ang ikaapat na batch ng mga overseas Filipino workers na naipit sa gera sa Israel. 32 hotel workers, 23 caregivers at dalawang sanggol na galing Israel nakauwi na sa Pilipinas nang lumapag ang kanilang eroplano Lunes ng hapon sa NAIA Terminal 3.
Mas malaki po ngayon yung batch, pinakamalaki so far in the fourth batch. And at the same time, makikita rin po ninyo dito, all the heads of these various agencies ang nandito mismo.
Tulong-tulong ang mga sangay ng gobyerno para mabigyang kaginhawaan ang mga OFW.
Taxpayers' money to, so pasalamat din sa mamamayan natin at of course sa Kongreso, no? DSWD, TESDA, and DOH, let us not underestimate or understate yung participation. It's not just DMW, OWWA, DFA po, ha?
Paliwanag ni Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnaldo Ignacio.
Of whole of government approach mula sa DSWD, Department of Health, TESDA, of course DFA, and also from the Congress, ang aming pong chairman ng Migrant Workers Affairs, and of course ang DMW. Yun pong usual na inaitutulong ng hiwa-hiwalay, ngayon po pinagsama-sama. So bawat mayroong hihingin at pangangailangan na ihahatid ng mga OFW, napakabilis. This is a wonderful synergy of forces banding together para po maiparamdam nating mabuti sa ating po mga OFWs na walang malaking problema na hindi kakayanin na tugunan ng ating pamahalaan.
Binibigyan anya ng DSWD ang mga repatriates ng Israel ng cash aid bukod pa sa ibang mga provisions.
Nagbigay din po ang DSWD sa ating mga overseas Filipino repatriates from Israel ng 20,000 pesos na cash aid as well as food assistance. At maliban po doon ay may isa po tayong endorsement sa ating mga concerned DSWD field offices for provision of livelihood assistance as well as medical assistance and educational assistance na kailangan po whether ng ating mga OFs or yung kanilang mga kapamilya or kanilang mga anak.
Dagdag naman ng DOH Director ng Health Emergency and Management Bernadette Velasco.
Atin din pong ipinarating sa kanila na kung sila ay nangangailangan ng medical support, kailangan nila ng consultation, kailangan po nila ng pa-ospital or mga kanilang maintenance na gamot, sasagutin na rin po ito ng ating Department of Health.
Sa ngayon, may 250 requests for repatriation na sa Department of Migrant Workers at patuloy pa itong dumarami. Mahigit kumulang 130 ang inaasikaso ngayon. At dahil sa mga pangyayaring ito, naapektuhan na ang disposisyon ni Jay.
Hindi na ako makatulog ng maayos dahil what if Sa kasarapan ng tulog ko, biglang may missile na mapadpad doon sa flat namin. Kung kaya't napag-isipan ko na umuwi na lang po siguro kasi ang unang maapektuhan dito sa akin yung mental health ko, susundan na po yan ng aking physical health. At sunod-sunod, sunod-sunod na po yan na kumbaga makakasira po sa akin. Kung kaya nung nalaman namin na merong programa ang gobyerno na voluntary repatriation and then merong mga assistance, hindi na po nagdalawang isip na pumirma.
Ganito rin ang naranasan ni Ernesto.
Very traumatic po sa amin. Sana ho ay matulungan ho kami ng ating gobyerno na makahanap pa po ng mas safe na bansa na pwede ho namin pagtrabahuan. Nagpapasalamat po ako ng marami sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at sa lahat ho ng sangay ng ating gobyerno, sa lahat ho ng mga naibigay niyo pong tulong para po sa amin.
Patuloy na pinaaabot ng pamahalaan ang tulong para sa lahat ng OFW na nangangailangan, mapa-Israel man o Lebanon, pati na rin ang mga OFWs na nakauwi na sa bansa. Sujin Kim para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.